Guys, good morning. Ito na yung mapananim kong dragon fruit. Marami na siyang hinog, oh. Ang dami ng hinog, guys. Ayan. Ang dami ng hinog. Oh, marami ng hinog, guys, na ang aking dragon fruit hanggang doon. Ang daming bunga hanggang doon. Oh. Ayan, guys, kukuha tayo. Kukunin ko ito isa. Ang hirap lang kunin to. Ayay, ayay, ayay. Sakit, oh. May tinik kasi. Ayan, guys, ayan. Ayan. Daming bunga, oh. Ang dami pa hanggang doon, oh. Dami pa bunga. Yung dragon fruit ko. Kaya ang saya kapag nagtanim tayo, tanim tayo ng tanim ng mga prutas.